Welcome to the Panalangin na May Layunin Channel. Ngayon, matututo ka ng isang malakas na panalangin na makapagpapabago sa iyong buhay, pinansyal at magbubukas ng mga pintuan sa kaunlaran sa mga paraang hindi mo naisip. Maghanda upang kumonekta sa banal na enerhiya at makaakit ng kasaganaan sa lahat ng bahagi ng iyong buhay. Ang kasaganaan ay higit pa sa pera o material na kalakal. Ito ay tungkol sa pamumuhay ng isang buong buhay, puno ng kapayapaan, kalusugan, pagkakaisa at balanse. Kapag nananalangin tayo para sa kaunlaran, inihahanay natin ang ating sarili sa banal na plano ng kasaganaan. Hinihiling natin sa Diyos na buksan ang mga landas at bigyan tayo ng lakas upang maging karapat-dapat sa lahat ng ating ninanais. Ang panalangin ito na sabay-sabay nating sasabihin ay may kapangyarihang i-unblock ang mga daluyan ng kasaganaan. Sa pagbigkas nito, mararamdaman mo ang banal na presensya sa iyong buhay. Binubuksan ang mga pintong tila sarado at nagbibigay liwanag sa mga landas na dating madilim. Bago simulan ang panalangin, mahalagang ihanda ang iyong puso at isipan. Maghanap ng isang tahimik na lugar kung saan maaari kang tumutok at kumonekta sa enerhiya ng Diyos. Kung maaari, magsindi ng puting kandila, simbolo ng banal na liwanag na gagabay sa iyong mga hakbang. Ipikit ang iyong mga mata at huminga ng malalim na nagpapahintulot sa kapayapaan na masakop ang iyong pagkatao. Sa pamamagitan ng paghahanda sa iyong sarili sa espiritual, binuksan mo ang iyong sarili sa pagtanggap ng lahat ng mga pagpapala na inilaan ng Diyos para sa iyo. Magtiwala na darating ang kaunlaran ayon sa mga banal na plano, sa tamang panahon at sa tamang sukat. Manalangin tayo. Ama sa langit, makapangyarihang Diyos, sa sandaling ito, inilalagay ko ang aking sarili sa iyo ng may pagpapakumbaba at pananampalataya. Hinihiling ko na pagpalain mo ang aking buhay ng iyong banal na kaunlaran. Naway liwanagan ng iyong liwanag ang mga landas na aking tinatahak. Naway gabayan ng iyong karunungan ang bawat hakbang ko. Buksan ang mga pintuan na magdadala sa akin sa kasaganaan at isara ang lahat ng hindi bahagi ng iyong plano para sa akin.
Naniniwala ako, Panginoon, na ang tagumpay ay nagmumula sa iyo at ang kaunlaran na iyon ay bunga ng iyong pag-ibig at iyong biyaya. Naway maging karapat-dapat ako sa mga biyayang inilaan mo para sa akin at maaari kong malaman kung paano gamitin ang mga ito ng matalino upang ang aking buhay ay maging salamin ng iyong kabutihang loob. Amen. Ang panalangin ito ay idinisenyo upang tulungan kang kumonekta sa walang katapusang pinagmumulan ng kasaganaan na iniaalok ng Diyos sa ating lahat. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng material na mga bagay, ngunit tungkol sa pamumuhay ng isang buhay na puno, kapayapaan at katuparan. Sa pagsasabi ng panalangin ito araw-araw, nang may pananampalataya at pagtitiwala, bubuksan mo ang iyong puso at ang iyong buhay upang matanggap ang mga biyayang nakalaan na para sa iyo. Tandaan, ang kaunlaran ay nagsisimula sa isip at puso. Ang universo ay laging handang pagpalain ka, ngunit kailangan mong maging handa sa pagtanggap. Magpatuloy sa pang-araw-araw na pagsasanay na ito at obserbahan ang mga pagbabagong magaganap sa iyong buhay. Umaasa ako na ang panalangin ito ay maaantig ng husto ang iyong puso at nagdudulot ng mga pagpapalang hinahanap mo. Manatiling matatag sa pananampalataya, naniniwala na ang Diyos ay nasa iyong tabi sa lahat ng oras. Gumagabay sa iyong mga hakbang at nagbubukas ng mga pintuan sa tagumpay at kaunlaran. Kung naantig ka sa panalangin ito sa ilang paraan, ibahagi ang video na ito sa mga mahal mo at tulungan silang madama ang parehong pagbabagong ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-activate ang notification bell at mag-iwan ng iyong komento sa ibaba. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong buhay ng sagana. Hanggang sa susunod.